Special announcement. Ang Panginoong Diyos ay nalilingkod sa inyo mula sa inyong puso na tayo po ay naalala niyo po yung isang estudyante, si isang kasama natin na dito sa CCF, ay siya po ay na-aksidente at operahan po siya sa Maynila. Maynila. At kailangan po natin ngayon, ang ating pong gagawin ay kung may mga sobre po tayo dyan, ilalagay nyo lang po specific para po doon sa pagtulong doon sa kay Hazel at para naman po doon sa tithes natin and offering, sasabihin nyo lang po doon. May mga sobre po tayo dyan na nariyan, may ballpen din po para tayo ay mangyari lang po, kumuha lang po ng sobre dyan at ating pong isulat kung para kay Hazel at para sa tithes and para po sa offering po. At tayo po mga kapatid, tayo po dadako na po tayo sa ating Lord's Table, yung banal na hapunan. At hinihingi ko po na tulungan ako ng dalawa nating kapatid na si Angkok saka si Brother Max. Bahagi ang ating mga gagamitin sa bawat isa.
Ano mo na lang po?
Sasagawa po natin ang banal na hapunan. At ibahagi natin sa Panginoon. Sige po, Brad Max, pakibahagi. Lahat yan. May ako na lang po ang mananalangin.
Ay, nalaglag.
Sa amin.
Tingnan mo naman yung aking tablet.
Wow. San?
Nawala ni Ariana yung aking keyboard. Kaya pag nag-aano ko sa Messenger ngayon, ano na, voice. Wala na yung ano, wala na talaga.
Recording? Mababalik yun.
Eh, saan ko hahanapin? Kaya mo, Harvey?
Nawala yung keypad mo.
Yung keypad ko.
Yung keypad. Yung sa pag-type. Sa Messenger.
Yung ABC, lahat.
Naging voicemail.
Hindi lang sa Messenger. Lahat sa system ng
Download.
Meron na ba lahat?
Hindi na download yan.
Meron na?
Sa ano lang dito.
Tayo po
saan?
Paano mo na?
manalangin.
Ano yung cellphone mo?
Panginoon naming Diyos, lubos ang aming pasasalamat sa iyong dakilang pagmamahal sa amin. Bagamat kami po ay hindi karapat-dapat sa inyo, minarapat mo pa rin kami maging mga anak mo sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo para sa ikapagpapatawad ng aming kasalanan. Dalangin po namin sa aming pagtanggap ng katawan ni Jesus na nabayubay sa krus, patuloy niyo pong pag-alabin ang aming puso sa pagpupuri sa inyo. Pagpalain niyo po ang ustyang ito upang ito'y maging pagpapala rin sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito ang aking katawan na pinagputol para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-aalala sa akin. Tanggapin po natin ang hostya. Sabay-sabay po natin. Panginoon naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat din sa iyong kaloob na buhay, ang dugo ni Jesus na nabuho sa krus ng Kalbaryo, ang siyang naghugas sa aming mga kasalanan upang kami maituring mong mga anak. Inihahandog po namin sa inyo ang aming mga pagsamba at pasasalamat bilang isang hain na buhay para sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan. Habang patuloy po namin ipinapahayag ang aming sa iyong kaharian, ang iyong muling pagbabalik, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Sa gayon ding paraan, kinuha niya ang kupa pagkatapos maghapunan, sinabi niya, ang kupang ito'y ang siyang bagong tipan ng aking dugo. Gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Sabay-sabay po tayo. Manatili po tayo na kayo. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa iyong biyaya na inyong tinanggap namin sa inyo mula sa inyo. Panginoon, maraming maraming salamat po. At dalangin ko rin, Panginoon, ang aming mga pagsasaluhan, mga biyayang aming tatanggapin sa pamamagitan ng mga kamay na naghandog nito. Bigyan niyo po, Panginoon, sila ng siksik liglig, umaapaw para sa kanila mula sa kanilang kaloob. At ngayon, mga kapatid, tanggapin ninyo ang bendisyon.
Tanggapin ninyo, mga kapatid, ang bendisyon. Pakabanalin nawa kayong lubos mismo ng Diyos ng kapayapaan at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ingatan buo ng walang kapintasan. Sa pagdating ng ating Panginoong Hesu Kristo, tapat ang sa iyong tumawag, na gagawa rin naman ito. Ang biyaya ng ating Panginoong Hesu Kristo ay sumainyo. Amen. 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 Palakpakan po natin ang Panginoong Diyos. At ang pagkain po ay magsiserve po sa atin. Maupo na lamang po tayo.